So maayong aga, may kita diri subong uh, saging sweet banana salin kay Tiroy. O, pod mo subong batang kuyaman mamukbang kami sining uh, sweet banana. Kami puniti be. Tamis. So diri subong kami mga kapobre maharbis ang uh, niyog sa may uh, hillside kay uh, Nini uh, ang apelyido Nini nira
Mm, palyado.
Palyado.
Hindi na mo na.
Mm. Mm.
Kung tabok.
So cup.
Manaka ko.
Mm. Mm. Tamis. Mm.
Go John. Go John. Go John. Hmm, go John. Di. Di. Haro. Puta nga balmon, ara balmon.
Ay, record.
Ano na? Bigyan na.
Ta, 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 tanaw na ta.
Ah!
So let's go, malakat na kita sa aton nga pagharbisan kalubi. Oh, naga-prepare pa sa asli kay iyang uh, panungkit. Kay hindi siya magsaka, sungkiton niya lang ng iya. Siyempre, ang panong ang pangtuslok ka batang kulyaman kay tigtipon siya subong adlaw. O haya na di sa vlog ta. Ano? Mga idol, ano kun mo? Ambal ka gani, ano yan ba?
Ala ini.
Ah, kabuhay-buhay nga vlog kini gapakapop mabalong hambal. So diri kamo diri kami subong mga kapobre maharbis nga lubi sa tabok. Actually balikan namon ni karon ning kay uh, Nini Palyado. Oh, so matabok, matabok pa kita, tabok ko nato ning uh, taytay. Ang tulay ng pagbabago. So kinahanglan naton gid ini siya nga lampasan. So ning uh, tubig sa katungal sa mga kapobre nagadiretso. Tapos uh, diri uh, didto ni siya halin sa likod sa nga balay sa Katungal Bridge. Sa una mga kapobre sapa pa ini siya. Sa nga bata pa kita. Grabe na di ka dalo mga kapobre nga sapa. Sa karon nahimo na lang siya nga kanal. Ubaw diri sa nga Lancheta kag uh, Barangay Baras. <clears throat> Apil ning ginatamnan mga kapobre ka African sang una part paghapon ini sa sang sapa. Apil ning aton nga ginatindugan subong sapa ni siya sa gihapon kag hasta dira sa may kahoy. Yan. So sang una nga aton pa no nga panahunan ng ating kabataan sapa pa ini siya mga kapobre. Dili.
O diri lang kamo makakita ka manugsaka kalubi mga kapobre nga sexy, naka-sexy short. Oh. Di ba? Naka-sexy short si Inir. Dapat nag-brief ka laner. <clears throat> Hmm.
Ay, puta, ya bayo, mga kalo, lipatan ko pa gid.
Ano ano?
Ya bayo ko ang ikalo ko, lipatan ko pa.
Oh, di sosyal nga manog niyog no. So palakat na kita sa area kung sabihin kita maharbis ka lubi. So samtang nagalakat-lakat ka upod si Inir nagaakuan sa M L. So gamit mo dita.
Oh.
Grabe ba? Pertiga kainit pati mga kuan di sunog gud isprehan ka clear out. Aga-aga pa sunog na. Di ba subong tong kuan solar eclipse. Pitsa otso oras ayan to mag uh, abot dis Pilipinas.
Di, dito
Hmm?
dito tabot din.
Hmm. Mga tanom ni Burno Silieros nga saging. Shout out kay Burno Silieros. So kita na na. Namo na. Na amo na siyang iyang uh, obra kung magaupod siya sa amon nga grupo. Tigtipon. Ato karon to kuan ka baka mera to. Isa. Here.
Dalawa lang?
To, tatlo.
Tatlo lang?
O to, to. Itong ginakuan ka baka. Tigilok do siya subong ka sungkit. Gamay lang mong kuha. Kaya gamay lang iya nga lahin. Kaya da.
Agay.
Ah. Ni. Lapit mo lang. Man. Iduot lang ha. Yada.
Di wa ito taga sagabal. Ah. Nan, palakat kami sa niyog ni Nini Palyado. Kay dito naman kami maharbis. Sige. Oh. Up. Sige. An. Oh, taga vlog magli-steroid oh. Ya video-video magli-steroid. Shout out kay R G Eson Vlog. Yeah. Diretso. Oh, shout out kay Kabarangay Vlog, kay R M G Piris Vlog, kay Rex Parian. Ye. Ni magaan hinabagatan ko niya batang kulihaman ka lukdo sining amon nga panungkit. Pero actually mga kapobre magaan lang ni kay butong. Butong ning takdan ka sanggot. Ay bunga ya African. <clears throat> Yeah. Hindi ba pagpabalabaga mo na bugatan ka. Guyuda lang. Yeah. Hmm? Oh. Hindi nyo pakalipati mga kaparente nga paki-support ang amon nga vlog Kabatang Kulihaman. Paki-like and share. Paki-subscribe ang amon nga YouTube channel Tatak A J Vlog seventeen twenty-six. Kaya i-follow ang amon nga Facebook page. Hope kaya. So ari na naman kita diri subong mga kapobre sa may uh, tulay, no, tulay ng pagbabago. So kinahanglan duman naton ini siyang uh, lampasan. Up up up. Up. Oops. Oh. Sa wakas nakatabok na gid man kita.
Ari naman sila.
Ginapakilala ko gali sa inyo mga kapobre si Salop.
Are aton niya guys, si Bingaw naman.
Si Salop.
Ang aton niya nasang cellphone, si Bingaw. Bulan na sige. Ah, sixty-six niner ko ro guys.
Ka-sexy short.
Ang ganda-ganda, pukol pag yan. Garaw ko jo din.
Ato kay Uncle Maris.
Bulan na. Bulan, di bulan. Kita mo tong one half.
Uy, mabingaw.
Ah. Dod.
Apoy lang.
Kita mo tong pihak ka bulan.
<laughs> Reklamador kita na. Pertiknok bag-at siringit. <clears throat> Oh, si Bolan. Oh, saka na naman si Inir.
Sino sino ang ngalan niya?
Amot sino to?
<laughs> Si Bangiris.
Si Ikaw si Salop.
Si Bangiris. Ikaw.
Ikaw si Bulan.
Ara siya oh, kasing saka malipayon. Oy, kidla mo laban.
Ay, ada.
<laughs>
Mas may maglisik blaw.
Oh, may yamo di sa babaw.
Tuyak, tuyak na sa
Yamo.
Gua itlog mo.
pabantay mo.
Gagwa itlog mo. Itlog mo guwas. Na. <laughs>
Kasan masih guyat yung mga bangiris ka andang cellphone. Oh, ara, ayaw mo na bata nga makamerinda doon daw, hindi na ubra.
Ano yung ginayaw-yaw na kadayaman?
Mbot pa si gutom.
Oh.
Oh, pablog kay Dodot.
Awab na oh.
Aras dodot.
Dot, siguro.
Gariyadat.
Oh, may isa pang malaman dakay sa ibaw.
Ato dun sa mo ah.
Kita gid.
Iwan siya no saka aw. Pani saka man eh. Di ngayo rer doro.
Seryoso gid ya kameraman Inir. <laughs>
Abisaw.
Ha?
Abisaw.
Oh.
Sitaw kasi ikaw madama. Na. Na.
Makadto ka itab sa video.
Tuyak na sa pa bantay hindi nga.
Ah.
Oh, Don. Kalagan dito.
Gi butang las tubig ya kultom itsas babaw.
Ako lang.
Hindi ka kaabot. Hindi oh, perti ka ta. Sapuan mo gid ayo kerja kron. Oo. Eh. Ibutang la beli ako lang makwan. Butang la dia.
Mhm.
May ako lang maitsa sa babaw. Bebe, hindi ka gani kaabot. Eh, bengel ka gid abi. Bebe.
Ha? Dog?
Agpa tag.
Oh, sige sige, ako lang to sa babaw. Okay lang.
Oh.
O natapos namon ka harvest tong kay Nini nga ni Unyok Balyado. Diri naman kami subong harvest kay uh, Bandung Hatsuela mga kapobre. So matabok na naman kita sa sapa. Kay diri ang iya nga kalubihan sa sapa. O part na ini siya mga kapobre sa nga Upper Katungal. Hmm. Amo ni ang ginamin ko mga kapobre nga sapa nga aton naman nga pagatabukon. So makita natin di karon ang uh, boundary sa nga Lancheta, Baras kag Upper Katungal ning may ara nga muhon. Uh. So ining tubig mga kapobre diri nga side dito na siya naghalin sa may barangay Lancheta kag manaog sa sapa, so, sa Upper Katungal Creek. So amo ni siya mga kapobre ang ginamin ko sa inyo nga boundary sa nga Barangay Baras, Barangay Upper Katungal kag Lancheta ning uh, muhon. Amo ni ang palatandaan mga kapobre sa nga boundary sa nga kada barangay. An. So Barangay Baras, Barangay Upper Katungal, kag Barangay Lancheta. No, Lancheta ang diri. Oh, so ning ato niya ginatapakan subong mga kapobre, part na ini siya sa nga Upper Katungal. Oh, bisan gani munggo mga kapobre, oh, gakahuyos. Hindi ka gwanta ka sobra nga kainit ka panahon. Pati munggo nagakahuyos. So grabe gali ni ka rayo ba, sakripisyo na naman karon ang manughakot. Kay grabe ka rayo. Barangay uh, Purok Mauswago na ini siya mga kapobre, nasakop sa nga Upper Katungal. Mm.